Si Vladimir Putin ay nababahala ngayon dahil sa pagkaubos ng mahigit kumulang limampu porsiyento ng lahat ng kanilang operational na tangke mula nang sinimulan nito ang pagsalakay sa Ukraine noong Pebrero, ayon sa isang defense expert. Si Illia Ponomarenko, isang defense reporter para sa Kyiv Independent, ay nagsabi na ang Russia ay mayroong napakaraming military vehicles ngunit ang karamihan sa mga ito ay ilang dekada na umanong kinakalawang. Samantala, sinabi naman ng isang British analyst na dapat mag-ingat tungkol sa paglalabas ng mga numero dahil wala umanong paraan upang matukoy kung gaano karaming mga Russian tanks ang nawasak at nasira sa panahon ng digmaan. Ipinadala ni Vladimir Putin ang kanyang mga sundalo sa Ukraine noong February twenty-four, ngunit mula noon ay na-encounter nila ang isang matinding resistance mula sa mga Ukrainians. Ayon sa Ukrainian military, mahigit sa tatlumpung libong mga Russian troops na umano ang kanilang napatay. Sinabi ni Ponomarenko na ang digmaan ay nagdulot din ng magkahalintulad na pinsala sa mga military equipment ng Russia, lalong-lalo na sa mga tangke nito. Sinabi rin ni Ponomarenko na dapat ring suriin ang isang report at mga numerong inilabas ng International Institute for Strategic Studies na nakabase sa United Kingdom tungkol sa dami ng mga aktibong tangke ng Russia. Ayon sa nasabing report, sinabi nito na bago ang ginawang pagsalakay ngayong taon, ang Russia ay may kabuang tatlong libo tatlong daan at tatlumpung operational na tangke, kabilang na dito ang mga T seventy-twos, T eighties, T nineties hanggang sa pinakabagong bersyon na T seventy-two B three Ms, T eighty B V Ms at T ninety Ms.
At sa report naman ng Ukrainian military, sinabi nito na nawalan ang Russia ng hindi bababa sa isang libo at anim na raang mga tangke. Samantala, ang pagtatansya naman ng Estados Unidos ay nasa mahigit isang libo lamang, habang ang ilang mga analista ay nagsabi na nasa mahigit walong daan lamang. Sinabi ni Ponomarenko na nangangahulugan lamang ito na nasa dalawampu't limang porsiyento na isang napakakonserbatibong pagtatansya at limampung porsiyento na isang optimistikong pagtatansya ang nawasak o nasirang tangke ng Russia. Kwinestyon din ni Ponomarenko kung ilang military vehicles ng Russia ang nasa reserba dahil mahirap umano itong tansyahin, ngunit sinabi niya na maaring nasa higit labimpitong libo ang mga ito. Sinabi naman ng military balance ng Russia ay mayroong pitong libong lumang T seventy-two, tatlong libong lumang T eighty at ilang mga T nineties. Dahil sa hindi maayos na maintenance at pabayang mga Russian personnel, marami sa mga military vehicles ng Moscow ang kinakalawang at hindi na gumagana, lalo na ngayon na nahihirapan silang makakuha ng mga components at pyesa dahil sa ipinataw ng mga sanctions ng West. Samantala sa ibang aspeto naman, tinarget at winasak ng mga sundalo ng Ukrainian Armed Forces ang walong Russian ammunition depot sa loob lamang ng isang araw at iniulat na ang ginawang matinding pag-atake ay nangyari umano noong Biyernes. Kamakailan lamang ay natanggap ng Ukraine ang ilang piraso ng mga precision heavy artillery mula sa kanilang mga kaalyado sa NATO. Kabilang na dito ang U S High Mobility Artillery Rocket System, French Caesar Long Range Howitzer at German Panzerhaubitze two thousand Self-Propelled Howitzer. Ang mga bagong armas ay nagpahintulot sa mga Ukrainian commanders na atakihin ang mga supply lines ng Russia at ilang military bases dahil ang mga artillery na ito ay mayroong mas mataas na accuracy at effectiveness. Partikular na pinupuntirya ngayon ang mga Russian artillery ammunition depot habang ang Ukrainian military ay sinusubukang pigilan ang kakayahan ng Moscow na magsagawa ng mga brutal na pambobomba sa mga Ukrainian na syudad. Ayon sa mga ulat, aabot sa walong Russian ammunition depot ang binomba ng mga Ukrainian artillery units sa Donbas region at Kherson province.
Si Michael McKay na inilarawan ang kanyang sarili bilang isang veterano ng Ukrainian democracy at civil society ay nagsabi na nagsagawa din ng isang pag-atake ang Ukrainian military sa isang Russian ammunition depot sa Luhansk. Sinabi niya na binomba ng mga Ukrainian defenders ang isang warehouse na naglalaman ng mga ammunition malapit sa Kadevka na matatagpuan sa Luhansk region na kung saan ay kasalukuyang sinasakop ngayon ng Russia. Nagawa ng mga Russians na samantalahin ang kanilang napakalaking superioridad sa heavy artillery upang makuha nito ang mga eastern territories ng Ukraine. Maraming syudad at lungsod ang nawasak matapos tinarget ito ng matindi at walang tigil na rocket at missile strike ng Russia. Ang mabangis na pambobomba naman ay nagtulak sa mga Ukrainian units na magsagawa ng mga tactical na pag-atras. Gayunpaman, nakita ang isang senyales na mga Russian commanders ay nauubusan na ng mga bala matapos lumitaw ang isang ulat noong Hunyo na nagpadala umano ang Belarus sa Russia ng isang tren na puno ng mga ammunition. Inamin naman sa isang video broadcast ng isang kilalang Russian Army veteran na si Igor Girkin ng estratehiya ng Ukraine na atakihin ang mga Russian ammunition depot gamit ang mga armas mula sa NATO ay napaka-epektibo.